Yan, ganda ng laban, oh.
Ito mga idol, Pogi versus Super Parak mga idol. Mukhang ngayon lang sila magkakaharap mga idol at dito pa mangyayari sa may Makapilapil mga idol, San Ildefonso, Bulacan. Ayan, shoutout po. Ayan mga idol, good luck sa inyong dalawa. Pogi versus Parak mga idol. Joeboy A I idol, hulihin mo ng maganda mga boss. Si Pogi po mga idol ang llamado.
Sigurado may mananalong kalabaw dyan.
Ayan, Ryan, palabasin mo yan. La- Yung dalawang kalabaw na yan, takot sa tao yan.
Sound. Nakikiusap po kami, yung kalabaw po na yan, mga takot po sa tao yan. Baka po mamaya.
Hindi pwedeng nasa gilid yan. Palabasin nyo na, palabasin nyo na sa gate. Ay, sa ano, sa...
Sa bakod, sa bakod.
Palabasin nyo, palabasin nyo na muna.
Sa bakod ka mo. Sa bakod, sa bakod.
Palabas, labas, labas, labas. Konting tiis na lang to, labas na kayo, labas na kayo, boss.
Sa bakod, sa bakod.
Palabasin nyo.
Nakikishout out po dyan sa mga kapatid natin na
Ayan mga idol, pinapasok na po sila sa kuwadra. Labanan ng magkakaibigan, labanan ng magkukumpare.
Ayan na.
Tingnan natin ang magandang bakbakan na ito mga idol.
Magandang laban po yan. Para
Go na yan! Bakbakan na!
na po.
Naku po, lumisi Parak.
Ano ba nangyari?
Kumiwal si Parak mga idol.
Takbo, nasa gilid pa rin.
Kumiwal, gumater.
Ayan na.
Si Pogi mga idol, gumater si Parak.
Tao, tao, tao.
Iayos mo idol. Pogi versus Super Parak. Nagpapatay, nagdidikit. Bumunot na si Super Parak mga idol.
Suro, takot yan sa
Pogi, Pogi Super Parak. Pogi Super Parak. Pogi Super Parak.
video, video.
Pogi nagpapatay, nagdidikit. Nagpapatay, nagdidikit.
Taon na taon na
Nagpapatay, nagdidikit. Nagpapatay, nagdidikit. Nagpapatay, nagdidikit. Nagpapatay, nagdidikit. Oy! Tabla. Tabla.
Wala muna, wala muna tayo. Napakaganda ng laban, napakaganda.
Parang tabla mga boss. Yan mga idol. Ay, boss, di ba nakaharang? Yan mga idol ang panel decision. Slow mo mga idol.
Sa race, race number four. Tablang-tabla po.
Yo, sabi ko na eh. Ganda naman ang hula ni idol. <laughs> Sabi ko na eh.
Pwede po mapunta rito yung parak at saka yung ano po.
Napakaganda mga idol ng bakbakan. May second race pa tayong aabangan. Talaga naman. Main runs tumatagal. Pinapasarap ang laban mga idol.
Kaya po nandito po kayong dalawa para...
Hindi mo nakita, sabi mo, umakyat kami dyan, tignan namin. Sabi ko, dinisisyon ninyo.
Hmm.
Bahala kayo.
Tama. Kaya nasa inyo naman po yung desisyon kung nais nyo pong ulitin yung race or... Ah, kung isa naman po, papa, may isa pong tatakbo sa inyo sa finals.
Hindi mo nakita, walang tension, naglaban, walang
Ah, ah, ba, ba. Ah, pag-usapan niyo na po kung sino yung papasok sa final. Sige po, maraming salamat po. Salamat, salamat.
Ayan po, napakaganda ng naging desisyon ng magkaibigan.
Galing naman. Ganun ang ano. Ganun mga idol ang bakbakan. Parehas na parehas.
Isipan mo. Pero, eh, si Joeboy naka-vlog eh.
Kuya, sino tatakbo sa inyong dalawa?
Kami na lang dalawa, kami na lang dalawa maglalaban sa karera.
<laughs>
Pag-uusapan muna nila, na hinete.
Sino tatakbo, maghahati na lang kami.
Ayun, yun ang pinakamaganda.
Kaya maganda.
Ah, pinakamaganda nga yun.
Toss coin na lang. Kung sino tatakbo sa amin dalawa, tapos hati na lang.
Ayun. Yun mga idol, ang pinaka-decision mga idol. Totos coin sila. Ah, kung sino yung tatakbo.
Ay, damulag, di pare-pare. Eh, yung kalabaw, di pare-pare sa pwersa. Kanya na.
Oy, shout out.
Shout out ka daw, shout out. Shout out mo daw si Papa.
Magbubunatan daw kayo mga idol. Bubunot daw kayo. Anak ng kamote.
Anak ng kaagaw!
<laughs> Hindi. Si Bridgestone yan. Bridgestone ng Team Parak. Pwede. Ganda manakbo. Ewan ko lang. Ayan! Bag! Hige, muntikan ka na. <laughs> Si Silent mga idol. Silent!
Shoutout po. Silent mga idol. Final na yan mga boss. Dol, anong lane kayo? Lane one. Lane one. At ito naman po mga idol, si Pangit. Si Pangit. Parang final na mga idol. Papunta pa lang sa gradas mga idol. Papunta pa lang mga idol. At ito naman mga idol, si Roadstar. Roadstar. Dol, ingat ka idol ha. Medyo tagay ka ng konti. Ingat. At ito naman po mga idol, si Pogi ng Tagulod. Pare, pare. Pare, ingat.
Idol, shout out mo nga yung mahal kong asawa dyan.
Yan, shout out. Eto. Ayan mga idol, papunta pa lang po. Nagkakare-karera na sila. Final na to mga idol. Si Pangit, Silent, Pogi, Roadstar, at saka mga idol si Dom Perry. Joeboy A I Idol, huliin mo ng maganda. Ayan mga idol, nakasarado na yung kwadra.
Okay, konting tiis na lang po, konting tiis na lang. Isang race na lang to.
Champion.
Bakbakan na yan mga idol.
Pinakawalan na yung bata. Tumawid pa talaga. Ayan na, mga kaibigan, magsilayo po kayo, hindi natin makikita. Napakaganda po. Ayan na po, napakaganda.
Si Pogi, Pogi Dom Perry.
Ano po ng laban na to? Wala.
Pogi Dom Perry, Silent Pangit. Pogi Dom Perry, Silent Pangit.
Tingnan po natin ang beat.
Pogi Dom Perry, Silent Pangit. Hoy, gumilid kayo. Gumilid kayo. Si Pogi, si Pogi. Pogi Dom Perry, Silent. Pogi Dom Perry, Silent. Pogi Dom Perry, Silent.
Tingnan mo yung silent, tingnan mo yung silent.
Pogi Dom Perry, Silent.
Pangalawa silent, pangalawa. Pangalawa.
thirteen, fifty-four.
Pangalawa silent. Pangalawa silent. Pangalawa silent.
Napakaganda po. Alam na kung sino ang manalo. Tumatayo pa ang inete.
Talaga naman mga idol, nagbalik na si Pogi ng Tagulod. Ay, Diyos ko po, dumudugo. Ay, Diyos ko mga idol, dumudugo.
Talaga yung mga tao, hindi alam yung madidisgrasya.
Oo, dumudugo kuya yung ulo. Dumudugo ulo.
Hindi, hindi nila alam yung safety yung paliwanag mo, Boss Joeboy, yung sa mga manunood, yung safety nyo yung katawan nyo, hindi yung makapanood lang.
Nak ng kamote. Hoy, ambulansya! Sabog ang ulo mo. Hmm? Maria Joseph, matanda pa mo. Matanda, nasa kasaan? Sabog ang ulo.